Ayun mga idol, magandang gabi. Yan ulam, ulam namin oh. Unsa man isda ah?
Bulot, marot, marot.
Ha? Ha? Marot og bangus.
Mm.
Gawing sinigang, mga idol.
Mm.
Mm. Oh, sigangin, mga idol. Magluluto si Missus ng sinigang ngayon. Sinsya na kayo dito mga idol kasi makalat kami ha.
Mm.
Kasi may ano kami, bisita. So, ah, uh, pakita ko na lang eh, ano ko na lang, video ko na lang mga idol ngayon. Magawa si Missus ngayon ng sinigang.
Sinigang. Oh.
Gigisahin niya ang sinigang mga idol.
Gigisahin ko mga idol. Kaibang ano to?
Butang din na daan ma.
Ha?
Ah, uh, sige.
Mm.
Vlog ko na lang to mga idol no. Aming salo-salo mamaya sa panihapon ba? Panihapon lang naman to mga idol, pero i-vlog ko na lang para may upload kami.
Mm.
Hmm. Magsigang si Missus
Okay.
Yan.
Tapos ito, magprito ako dito.
Oh, sigang sa kapritong isda mga idol.
Parang ano na siya pang.
Ha? Oh.
Parang init na.
Oh. Oh.
Mm.
Oh.
Ah, ito wala.
Oh. Yan, pinirito.
Mm.
Ayun. Pasensya na sa aming ano, ah, ganyan eh.
Mm.
Ganyan kami dito eh. Hmm. Yan, nilagyan niya yung kamatis. Sigang yan mga idol, sinigang na bangus.
Mm.
Ayan, tingnan natin kung anong kakalabasan ng pagkaluto niya.
Mm. Masarapan yan mga idol. <laughs>
Ah, uh, nak, painayos na ninyo ang cellphone nak, makapiright si Papa. Yun oh, bangus.
Mm.
Yung mga idol oh.
Ito bang tibuok okay ra?
Hmm, okay na, ako man na. Oh, <laughs> akin yun eh. Oh. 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 Oh, mga idol. Oh, mga idol.
Ayo dong slice.
Oh, mga idol. Ayan. Sinigang na bangus. Mamaya na to, mga idol. Saka piniritong galunggong. Saan na? Galunggong?
Oh.
Shout out sa lahat ng nanood ngayon. Maraming salamat sa inyo mga idol, no? Gabi dito ngayon. Mm. Ayan, sa amin. Ayan, gabing-gabi. Gabing-gabi na mga idol. Ah, mamaya mga idol, ba, uh, alis kami. Kasama silang Jones T V. Bali, pupunta kami ng Isla Bansahan. You know, siyempre, pasensya na muna kayo kasi yun lagi yung content ko mga idol kasi wala kaming magagawa pag ano, araw dito. Masyadong mainit tapos yung mga sapa dito nga ano, ah, ano pa ba? Ah, wala na ba? Medyo basta. Ah, pasilip ko sa inyo dito kung anong ano ngayon. Oh. Ayan. Mm. Ah, sexy na misis mga idol, no? Hamputon.
Mm.
Ah, ito man na, kumusta man na?
Oo.
Okay na?
Pa.
Prito. Hi, bebe. Hi.
Hi, mga idol. Hi, mga idol.
Ano? Oh.
Hi.
Eh, grabe yung paa niya, oh. Grabe yung hugaw kayo kay dagandagan sa gawas, sa labas. Ang anak ni Miss, ni ano, Missus Dan, oh, Master Dan. Oh, si Gwen, tsaka ito yung anak niya isa, oh. Oh, hi, hi. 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 So, ayun, mga idol. Maya na lang sa ano, update ko kayo mamaya. Ha?
A few moments later.
Ano kani?
Yun, mga idol.
Ma, kumusta ka ng lutuan na?
Oo. Ano to? Hmm? Sinigang.
Wow.
Wow, wow. Ulo ako amang, ulo. Uh, nagbisita ako mga idol, oh.
Mga idol, magandang gabi mga idol.
Mga bisita.
Magandang gabi mga idol.
Magandang gabi mga idol.
Mga idol oh.
Magandang gabi mga idol siya.
<laughs>
Oh, kaporma kami mga idol kasi galing simba.
Hmm.
Hello, Meng.
Ikaw, boss. <laughs> Gapuhag attire na lang mga idol.
Nupo, men, nupo.
Tapos ang pinarito kami dito. Na, tuking tikwa na atong lamesa, ato ipa atong iso gamay diri be. Kay basig ang sabaw ba day? Diri guro na day eh. Diri sa pikas ibutang day. Na, ana, ana. Ayan. Bali pagkatapos ito mga idol, hindi uwi sila Master Dan. Susunod na din kami kasi pupunta kami sa Isla Bansahan ngayon. Kasi ito laging gustong sa Isla Bansahan si Master oh.
Oh.
Ah, Master Crabs. Grabe.
Hindi.
Tsaka yung ano namin, yung pila pila halin sa imo ha, sa imo dan, pila halin sa imong lambay.
Mana ka na Ano? four twenty yung halin ko mga idol.
Binta niya sa lamba ikaw.
three fifty mga idol.
Rete. May noon.
Oh, imo imo imo.
Sa akin two hundred ten. Iwan ko lang mga idol ha, magkamahal yun tapos.
<laughs>
<laughs>
Hindi, yun talaga yung presyo mga idol kasi ano ba?
Joke lang. Ha?
Sagol ba? one forty yung kilo ba?
Oh. one thirty? Oh.
one forty.
So naka two hundred ten din pa. Buti na lang yung mga idol, may, may pang-upload kami sa YouTube, tapos may panggasolina, di ba? Mga idol, tsaka may pangbaon sa mga anak namin. Oh, di ba? At least mayroon. So yan, mga idol, si, Mi, si Missus nagluto pala ng sinigang para panihapon namin mama, ngayon mga idol bago sila uuwi.
Kumao ba ka ni mga idol?
Ayun. Mm, sinigang.
Ang ulo ilain sa imo ha.
Ako ng ulo maoy.
Ang bait talaga nilang Kuya Ramjo at Ate Jerome.
Lang, pagpuyo lang.
Wow, sana all.
Oo, kasi ano ba?
<laughs> Mm, bot bot. <laughs>
Ganyan talaga sila mga idol. Mabait ba?
Sa baa doon ang mata mga idol. Oh. <laughs> Hatag cellphone. Ah, para ano, wala kasi kaming lagayan ng kamera dito mga idol. Nag-order kami pero hindi pa dumating. Bali, walang hawak ba kaya yung anak ko na lang mamaya mag up, mag ano. So pagsaluhan namin yung ano, ito mga idol, sinigang tsaka pinirito ha.
Kung tikwan man niya. Yeah. Kung tikwang.
Tikwang-tikwang no. Naunsa naman ni oy, sige naman nagtikwang-tikwang na misa. Dire guro na dan. Dire butang dan ay.
Habog man.
Dire. Ana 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 ana.
Okay, kasi magsayaw-sayaw siya mga idol.
Okay, okay.
Oh, eh hayang ra na Jas. Eh haya, ay isog na na diri gamay bi. Oh, basig sa kuan ni siya. Ana ana ana. Oh, Jas dara na nako, kuan na nako. Na.
Ako tara na imong kanon Gwen, ang plato Gwen kay diri na.
Yun. Oh, gamay kay mga lamisa mga idol, pero marami kami no. Okay lang yan mga idol, importante masaya, no? Dito lang si Bibi sa Mang binili lang pinirito kay Samang, pinirito ra man niya. Ana lang siya mga idol dito.
Ikuan gid siya.
Nya na, kanya na. Pagka mag ano, magsugod na.
Oh.
Ayan mga idol.
Pang imuha ni pang. Oh.
Oh, ako ah, nag naglain ko mga idol kay ulo ako jud mga idol. Kay na ako kuan mga idol.
Diri re.
Tambal la sa akong kuan mga idol. Basta tam.
Unya na ko ha, kay mag magsukad man ko ako may tigsukad.
Ha? Unya ka ma?
Oh.
Ay, si Sam may mag-video.
Lakaw na lang.
Sige na, sige na, sige na, sige na. Be, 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 be. Dito ko lang ba isa oh, lingkod. Dito oh. Sige, magpasalamat sa ta. Be, Sam, be. Video sa mo, sa video sa mo. Yan mga idol, kakain kami. Pasalamat muna kami. Sige. Amahan, daghang salamat sa grasya nga among pagkadawaton karon hinaot kini mo panalanginan, makatag kinig kusog, kabaskog sa among mga panglawas, magamit namo pirmi sa among mga pag-alagad kanimo sa ngalan ni Kristo among bugtong nga luwasan.
Amen.
Kain.
Be, bigyan daw si mother.
Panyapon.
Dito kaya?
Ha? Di, dito ka kaw.
Ha?
Tupad ba pamilya nimo? Tupad mo.
Birada ba di?
Dito, dito, dito. Di, dito ka dito ka dai, okay ra dai.
Hindi.
Okay ra.
Ano man ano?
Ayan.
Lalong lalong dumami yung anak ni ano, Kuya Ramjo. <laughs>
<laughs> Na takilid gamay to, takilid gamay to. Oh, da na, na. Kay may kamera tayo, isog sa diri na. Isog gamay, isog gamay.
Oh, dan si mama pang. Kutsara nimo pang oh, pan na.
Ah, sige. Asa ka ma?
Atod mama pang.
Mm, sige. Na anak anak si Sam na ngayon mag-video mga idol. Mag-ana ba? Ana, ana, steady lang na. Ana. Na, ayaw sige galaw. Yan. Mag-ayaw po ihangad. Yan, na.
Ya.
Mm. Oh, sige, sige, kaon diya.
Hindi mo ya. Tite.
Sige, sige, sige.
Hindi mo.
Ato ka to.
Ano lang? Oh.
Ah, yung mga bata, isang dira diri babaw, ana, bangko.
Kain tayo mga idol.
Bigas ka.
Kain, kain.
Mga idol.
Bahala mo diya. Pangita mo. Pwesto ninyo diya, asa mong dis bukuan. Eh, pwede rito yung mablo, pag dito blo, sabaw. Lah, uga-uga mga amo ang kuan eh. Lamisa.
Bili o bili.
Pasok ko mga idol.
Bili. Gamit.
Tumbe.
Ang binablog no?
Tarong na punit, pag-urag-urag na ko.
Pang, utang sa among mama pang.
Kain na to ito kasi gabi na, city na ngayon.
Hmm. Ikaw imong mama ma.
O pa.
Ang daming bukog ng ano idol, bungos.
<laughs> Anda, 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 anda,
Pag nandito talaga kayo sa amin sa ban Isla Bansahan, hindi talaga kayo mapapasmo.
Dili dili mo ni Bansahan, lang kuya. Di gyapon ta mapas mo diri.
Ah, pag nandito talaga kayo ilang Ramjo, hindi talaga kayo mapapasmo.
Oo. Nga, sakto.
Wala na kasi kaming space mga idol, dito lang ako. Mm, ulo.
Bay nakagkuan be.
Kuya, wala ka.
Mang, bilib rito sa Ibibisa ma.
Para sa
Okay, ito nga, pasok ko lang.
Ano ma may nagkaon sa lagi?
Daming bukog mga idol.
Oo. Mga idol, dito lang ako. Nak, isog diri blo kay nasi ate nimo nak.
Latoyo, ma.
Mm, wow.
Ang
Dami ng bukog mga idol.
Ma.
Kain mga idol.
Sa man eh.
At mo lagi ko ba? Nawa.
Ay, ayaw ka na maburat na siya mo tayo nagiging.
Dapat dito ma.
Na, ayan tunga.
Isa na.
Naon sa mga idol.
Oh, tunga akong kuan.
Nanay.
Mga idol.
Kain. Oh.
Ano ka naman isasabaw. Nagluto ano yan?
Ako.
Wow.
Sinigang.
Asi mo din naghigop.
Masarap to mga idol kasi ano, medyo maasim sinigang ba? Nagluto si Missus kasi yun na ah, dito, pinadaan ko na muna sila dito tapos para manihapon. Tapos oh, tapos namin kumain. Nasabi ko na ba mga idol? Basta tapos namin kumain, pupunta kami sa Bansahan mga idol. Mangilaw kami doon ulit. Mm.
Ma'am J. Eric, mangaon. Oh. Mm. Kain. Ninong Eric, Ninang Wina.
Sabi ba?
Idol ito.
Ito, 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 ito.
Oh, Ninong Lito tapos Ninang Wina, ah, Ninong Ninang J. Oh, kain. Happy birthday, Ninang.
Oh, happy birthday, Day.
Ibig na
Ninang Wina pala.
Mura maghapon na.
Ninang lang niya
Oh.
Karon?
Enjoy kayo, Ninang.
Hmm? Ninang.
Happy birthday, Ninang! Enjoy your day. God bless.
Ninang na siya.
Ina ba happy birthday Ate Ninang.
Ate Ninang. Mm.
Sino rin tumawa?
Natutukan ako.
Gamay rin. Igo na. Igo na eh.
Oh, igo naman.
Wala lagi dito sa kanila.
Wala.
Ito ba?
Na tag-usa mo, nag namoy tag-usa kay slice.
Na.
Mm. Dapat dito?
Naama ko doon.
Kain. Ay, inom.
Wala ay.
Mm,
Ah. Alin na ma? Tao na ma? Sarap magluto ni Missus ng ano mga idol, sinigang.
Ito, kita lang may paon.
Oh. Dami tayo no? Usaha lang kami dito mga idol. Tingnan nyo.
Mm.
Walang space.
Ay, may dol, kain tayo.
Wow.
Lambay ba ito itong paon?
Luto ba, luto. Please.
Tao na ma.
Luto, please.
Please.
Nagbili na ng samo sa daan.
Please, please, please.
Ang sisam, tinanang sudan te.
Dali tingin dali tingin.
Sige pa, sige pa, sige pa.
Mm. Kuha pa tayo ng laing kan. Kanin.
Mana. Kini yan.
Hmm, dagdagan natin yan.
Sobra ang sabaw.
Giilad kong green da abay kog litson manok. <laughs> Green, green.
Naman.
Green.
Ini?
Gipadali ko niya ba kay litson manok ko sudan.
Sige na matag manok. Lamig yung isda po.
Mm, sabaw ya ba?
Ano ba?
Sabaw kami gabi listed. Danggit.
Pag-uli na niyo.
Alauna na lagi ah.
Ha?
Alauna na.
Alauna maabot. Ako dito ay hapit alas dos ako natulog man.
Kasi ginagawa dan ba nalipong ko na sa unod, unod sa danggit.
Lagi no.
Ano master, nanood ako. Nanood ako.
Hmm.
Tumbo na bitaw.
Samu na bitaw danggit ya.
Makahuli ng danggit.
Ya, tapos na ako mga idol.
Tumbo ako buwad banday. Tumbo na buwad.
Buwan.
Di mo na ang danggit kaya ano magtawa danggit ba ang iyang unod ba kay lansi kay unod.
Nang sila na. Okay naman.
Basta tuwa. Aw ka nang tuwa ununan.
Ah.
Og ibuwad lami no, og ibuwad.
Tubig, tubig.
Wow, sarap.
Wala pa mo ko sumuri. Paano mo?
Ano bang problema mo? Kain tayo mga idol. <laughs> Mm.
Okay ka naman.
Sarap kainin kaso maraming bukog.
Eh!
Tukan pa ka?
Ben, Ben, Ben.
Mm.
Counter.
Sarap. Kain tayo.
Sir.
Shout out kay di, di ate sa Wina. Ay, Tito, dito. Kain tayo dyan. Sarap. Mm.
Pagpagawan yun ang binog.
Huwag ka na tubig.
Happy birthday, Ate Wina. Tita Wina. Happy birthday.
Wow.
Mm, okay na.
Busog na ako guys. Idol. Happy birthday kay ano, Ate Wina. Uh, oh, birthday.
Ninang. Ninang.
Mga idol.
Agaway mga idol, mga hugas mga idol.
Hmm,
Ah, si Greeny niya manghugas kasi away.
Ano be?
Paano ma? Eh, sama na ka ma? Pakanan sama.
Baghog, ha?
Sarap. Yun mga idol, tapos na tayo. Kumain.
Kananak.
Ipusin natin.
Kanon, kanon.
Oh, kanon. Nakalabay kanon dito. Hmm.
Ay, kayo hugas.
Sabaw, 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 sabaw. Sabaw!
Sabaw,
Sabaw, sabaw. Sabaw.
Wala sa kaldero.
Sabaw eh.
Mm, sabaw, nagpagatas.
Pagatas tayo mga idol kasi condition kay si Missus mga idol.
Alam siya.
Tawaan niya.
Alam na yan.
Condition kay si Missus mga idol.
Condition sa ano no.
Ligap Ligap ko do, kaya mo na ako gabi eh.
Pag-iisip. Oh.
Kadlaw na mo uli.
Tigpanam.
Oh.
Mapungot ay.
Mapungot ka, mapungot ka day Joan.
Pungot oy.
Boy tir.
Inagtok inagtok-tok punta ba nga. Dali ka beli ba kay bata paron.
Pada.
Ma. Abaw, abaw, abaw.
Mm. Yung ulo niya.
Ulo akong paborito mga idol.
Lami ag uyo tam nas.
Abaw.
Sabaw lami.
Laway-laway. <laughs> Laway ko ng ulo mga idol. Dandan. Laway-laway siya mga idol. Oy, Dong John. Pagdali diha, inintay pa lang din namin si uh, Master John mga idol. Kasi dadaan yun dito.
Magpahotag tog chat kay.
Ah, pachat ra siya?
Oh, ako tunginan. Master, mula sa kata. Chat lang ko.
Ah.
Chat lang yung mga idol.
Kailangan namin mga idol na ano.
Sayang yung utan oh.
Kailangan namin mga idol na tawag dito. Pang tisid para makapira ba.
Mm. Tapos maka, ano din, maka,
Mm. Hayaan na mo, hala, hayaan niyo na muna mga idol na balik-balik yung ginagawa namin mga idol.
Pa, hindi muna ako pa.
Panggasolina mga idol ba?
Mm.
Mm.
Panggasolina. Pagkain din.
Mm.
Ulam tapos bilad ba?
Mm. Sukad siya mga idol. Oh, bumalik na.
Ha?
Napay isda.
Ha?
Napay isda.
Naidaghan. Ako lagi buwaron. Magbuhat ko.
Lami
Mm.
Tubig.
Daw.
Pakita ko naman to sa last vlog nako na daghang daghang buhat ako yung gawin kong tuyo mga idol.
Mm. Wala nang stress, oh.
Ha?
Wala nang stress. <laughs> Tumaba na.
Oh.
Mm.
Ganda na yung katawan ni Kuya ba?
Bumalik na sa dating panot.
Day, lingko, day.
Naman to niingon ya may no kat atos merkado nga nakabantay sa mga nahugo si Paranjo.
Oh.
Stress.
Stress sa kuan.
Mm.
Solid ya kasi ito nangatag na mong sapatos ba pangdagat. Sige, kinsar to nakalimutan.
Pagasa na siya.
Balo.
Ano ba?
Yung nag nagkatong yung nagbigay ng sapatos ba sa
Kalimot pangan oy.
Ah, si anak ni Josing tang.
Ha?
Anak ni Josing.
Mm.
Bago panganak yung asawa niya ba?
Mm.
Bagong panganak. Bagong nanganak.
Bago panganak niya eh. Parehas sila.
I-video po sila ma ay. Video po sila ma.
Ah, sila di ay ayun <laughs> Ayun mga idol.
Ay.
Oh. Ubos na.
Na mga idol, ikong na lang kasi hindi hindi kinain kasi may maraming buto.
Oh, ikong. Ganito. Kung ang Pilipino talaga no, may ah, si Jaijuan maghurot ani.
Oh.
Siyempre. <laughs>
<laughs> Mana?
Dali ara.
Nabusog
Ay sabaw.
Ah, sabaw.
Dem.
<laughs> Oh, para
Oh, kana.
Onday. Dugo na day.
Mm, mga idol Glenn.
Ah, idol ba? Luto itlog ba?
<laughs>
Oo, hindi.
Pedro, Pedro.
Ano kay isda yun?
Eh,
Ano sa sila sab?
naa isda.
Why kuan katong bangos.
Di si mukaon. Di na si mukaon day.
Yung mga bangas.
Di pinirito na iya.
Ay, ito ba sila ng
Wow, naka nakapolo silang dalawa, si Daijuan naka-dress.
Galing galing simba mga idol ba?
Mm.
Galing kami simba mga idol.
Mm.
<laughs> Oh, Oh, malipayan mo ni mga idol kasi ano ba?
Ah, nakatir?
Kasi nagchat-chat ang jowa niya ba?
Ah,
<laughs>
Diba?
Ano na?
Kinilig.
Ano?
tapos ka na? Pang.
Mm.
Isa to na pluyo.
Mamaya pa ako magtapos mga idol eh.
Mm.
Ganito, ganito ako kumain mga idol, malakas talaga. Kahit saan mga idol, wala akong hiya. Malakas ang kumain.
Man ako. Busog man ko, eh. Ganun na lang ako.
Mangumbirahay mo ko mga idol.
Masarap yung kain pag may sabaw ba?
Mm. Kuya Mar, kaunta. Kuya.
Oh. Yeah.
Idol nito. Ma'am Jocelyn Harrison, ma'am. Salamat sa grasya. Nga imong gipadala.
Oh.
Ka at saka kay Ma'am Mylene Punto, salamat po sa grasya.
Oh.
Imong gipadala. Tsaka kay Idol Lito at Ma'am Gigi Swido, salamat sa grasya. Inyong gipadala. <laughs> Balik lang. No?
Balik-balik.
Salamat. Tsaka gusto ko pasalamat din kay Ma'am from Santa Ana, Santa Maria, California.
Oh.
Nung nakarang araw, nagpadala din siya ng blessing para sa amin. Thank you talaga, Ma'am.
Mm.
Ma'am Miri. Tsaka sa ano mo,
Sa asawa.
sa asawa mo. From Santa Maria, California.
Kay Ma'am Clarice, siyempre. Ma'am Clarice. Salamat.
Mambit.
May-ari ng bangka.
Sir Eric Marga.
Sir Eric Margaha. Sus, kung wala yung bangka nyo. Nako. <clears throat>
Wala kami ulam.
Hindi kami maka blue crabs.
mm.
<laughs>
Mm, hindi kami maka-blue crabs. You know, nakabinta siya ng ano.
Hindi kami makapira.
Mm.
<laughs> Hindi maka-vlog din, no?
Totoo eh. Mayroon man.
Oo, hindi maka-vlog.
Oh, maka-vlog ba?
Di bitaw dong, no? Matagsara, no?
Diyan sa Ilaboy.
Laboy no? Maniwang, no?
Maniwang.
Mm.
Walang walang bumibili ba?
Mm.
Mm.
Kasi mga payat dyan sa ano to bunga ni Boy mga idol.
Mga stress din kanya, no?
Mm.
Basta ka.
Mm.
Masarap pag may bangka.
Mm.
Kay Ma'am Det din, shout out. Tsaka kay Ma'am M G, Idol Sam, Ma'am Mercer Fuentes, Nora, Mercer Fuentes, Ma'am Nora Javier,
Oh.
Javier.
kay Charles Ramirez.
Ah, may napa-shout out pala sa akin.
Shout out, Idol Sam.
Mm.
Oy, shout out, shout out ko no.
Mm. Ay,
Shout out Idol ka Ad- Idol Kaloy. <laughs>
Shout out Loy. Carlos muna siya. Carlos.
Carlos,
Mm.
Oh.
ah, shout out sa iyo, Dol Carlos or Kaloy.
Shout out Idol Kaloy.
Kasi nagpa-shout out siya sa akin sa ano ba?
Mm. Ah, sana all.
<laughs>
<laughs> Shout out mo ko, Missus Dan. <laughs> Shout out po sa iyo, Idol.
<laughs>
Oh. Shout out.
Sana all.
Salamat sa suporta. Solid ka talaga sa amin.
Mm.
Tsaka kay ano, Ariel Basitas, Jumar Sarati,
Oo.
Oh, Jumar Salat.
shout out dol.
Los Oracle.
No? Los Oracle, kay Vince Vibe, uh, Star Wing, shout out.
Umar Parba.
Oh. Libiaga Junior, Felix Libiaga Junior, idol, maraming salamat din.
Felix Labiaga Junior Leonidas Birano.
Oh. Ma'am Sirian Kitoy. Yan, shout out. Tsaka kay Lenita Punay.
Kay mm, Divine Morales. Divine Morales is shout out.
Mm. Os, ah?
Divine Morales.
Shout out sa iyo, Idol Divine Morales, idol, maraming salamat.
Kay Starwing.
Mm, mana ko ah.
Kay ano,
Thank you sa lahat ng silent viewers namin dyan, thank you po.
Carla Wong. Mm.
Idol. Ulo mo yun.
Kay Jacqueline Opinion. Mira Samonte, shout out.
Mm, shout out kay Jacqueline Opinion, kay Boy Humba.
Mira Samonte. Mm.
Shout out kay Boy Humba. Kay Eric Ipong.
Kay Nan Mel's Mix Vlog, Eric Espanto man na.
Mm. Mm.
Samtang kumain ka di, magtanaw ko gikan di.
Mm. Tapos na ako, mga idol.
Ah, tapos ka na pala.
Mm.
Oh.
<clears throat> Salamat sa lahat ng nanood ngayon. Mga idol, share ko sa inyo yung aming life with Miss Missus Uh, Dan, tsaka si Master Dan.
Oh. Maraming salamat din kay Kuya ng Ate Jerome.
Mm.
Mm.
Pinakain kami. <laughs>
Dax, kay Dax T V, shout out.
<laughs> Oh, oh, sige, shout out.
Dax T V, Adeline Bien, Tolits Amon, Elmer Bergado, Dog Cat Lovers, Nan Eleuterio Florindo, Bien Gina Kunato Ina, Emmanuel Umayan, kay Kuya Mar T V, Nicole Dagar, Nicole Dagar, daghanas yan.
Mm, sige. Bruno. Se, gawasa. Mm.
Julita Bat Bastasa, Jason Atig Atibagos, Maria Lucira Loro Rodolfo, kay Nix Medina, shout out.
Mm. Shout out.
Pedroso Richie, shout out. Kay Jimar Paklipan, shout out. Gerald Vlog, Rambangs Channel, U G T V, Bubis Arnel Laulita, William Rangel, kay Rini Haipi, Ninfayo, Mirna Nidik, Elsa Obisor, Boy Humba, Twins T V, Hel Helry,
Mo Rosfia Vlog. Shout out. Henry Luigi.
mm, kay Vilma Ortiga, shout out.
Shout out.
Kay Cheryl, oh, Cheryl Saldo, kay Iman, kay Ana Grace Balitar, Cristila Cebu, Bernard Cabinta, Angelo Alburo, Junior Kumahig, kay Maria Janel Orahado Naruta, mm, Arman Talisik, kay Max Nier Francisca, J M Fernandez, Hubert Punto, Marlon Rapal, Amy Austria, Austiro Romil, Kims T V Vlog, J.
Marcel Bunhan. Marcel Bunhan. Andiyan na si Master John. Eric Ramos. Shout out. Shout out. Shout out. U G T V. Si Amy Austria ma.
Autida, mm. Cherry Rose Balagsak, Renz Jonel Valerio, High-Tech.
High-tech.
Hmm? Sama ni. Winjoy Puluso, Jimboy de la Victoria. Mm, mana? B P D Mix Vlog, Gwendolyn Baliog, King Melody, mm.
Shout out. Bata Madiskarte.
Mardy Abangli, Tag Jugs, Amaw T V Vlog. Oh.
Yun mga idol, shout out sa inyo lahat, sa lahat ng silent viewers namin dyan. Maraming salamat sa inyo lahat sa panonood, no? Thank you very much mga idol. At sana panoodin niyo pa yung gagawin namin. Pupunta kami doon sa Isla Bansahan. Sana makarami kami doon mga idol with Master Jun, Master Ran, Lister, Master, and iwan ko kung kasama si Idol Lin, Master Glyn. Ha? Oh, so yun. Mga idol, hanggang dito lang to. Maraming salamat. Oh, magbabay na. Ako magbabay kasi na, lumabas na yung iba mga idol. Ando na. Babay na, babay na.
Bye-bye mga idol.
Mm, ikaw, go. Ikaw, bye-bye, bye-bye. Ay, ay.
Bye-bye na.
Bye-bye.
Oh, ikaw.
Bye-bye mga idol.
Bye, mga idol. Thank you. Hanggang dito lang muna to. Oh, pahabol ko no, pahabol. Mm. Bye-bye, bye.
Bye-bye mga idol, maraming salamat.
Bye. <laughs>